Yon mga katropa, magandang tanghali sa inyo. Araw ng linggo, andito naman tayo sa walang kamatayang pagbabantay ng ating munting tindahan. <laughs> Dahil tayo ang boses ng mga tindero, mga katropa.
Ang dami.
<laughs> Yan, magandang araw sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na pinapanood niyo ang aking vlog na ito. Yan, sana kayo maraming pera. Sana kayo maraming pag-ibig.
Ilan?
<laughs> Ayan mga katropa. Sana marami kayong pag-ibig, marami kayong pera sa mga oras na pinapanood nyo ang aking vlog at pagtiyagaan nyo muna ako dahil wala naman kayong choice. Ngayon kung ayaw nyo manood sa vlog ko, patayin nyo na. <laughs> Ngayon kung gusto nyo namang mabola, eh panoorin nyo. <laughs> Ayan mga katropa, magandang magandang araw sa inyo. Siyempre Pilipinas, yan, alright, di ba? <laughs> Ayan mga katropa, andito naman tayo. Araw ng linggo ngayon. Araw ng linggo, tayo ay nagbabantay pa rin sa mahiwagang tindahan. Sana'y makabenta tayo. <laughs> Kasi kahapon medyo may nabenta natin mga katropa. <laughs> Hindi natin alam paano tayo susurvive. <laughs> Tapos yung aking munting negosyo na tindahan ng anik-anik ay medyo may naka buena mano, <laughs> hindi maganda. Hindi maganda buena mano mga katropa, pero okay lang. Ganyan talaga ang negosyo. Pero mga katropa, kahit ba man ganun, tayo lumalaban pa rin. Yan. Pero mga katropa, sa araw na to, ang tatalakayin natin ay syempre yung KOJC o Kingdom of Jesus Christ.
Chocolate na.
Yan mga katropa. Dahil dun sa, siguro mga katropa, nabalitaan nyo na rin yung yung laging isinasagawang mga Maisog Rally. O yan, Maisog Rally na sinasagawa lagi sa Liwasang Bonifacio doon sa Maynila mga katropa.
Ano yan?
Diba? Yung nagtatawag ng people power mga katropa. Yung nagtatawag na bumagsak na o mag-resign na si Pangulong Marcos. Yun, yung Maisog. Alam niyo mga katropa, kahapon nagsagawa ng Maisog Rally doon ulit sa particular na lugar. Ang daming tao mga katropa. Ang dami, puro mga vlogger lang. <laughs> Mga vlogger lang. Yung pinapanood ko kahapon mga katropa. Yung isang vlogger na, ewan ko ba kung anong utak meron yan. Akalain mo, vlogger ka, pupunta ka sa Maisog Rally. Di ba? Dahil ina-expect mong maraming tao at maganda i-vlog mo. Yung pala, pagdating mo doon, lahat kayo vlogger. <laughs> Akalain mo. Tapos sabi niya mga katropa, dumadami na, dumadami na yung tao. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Darating din ang panahon na dadami ang taong pupunta ron. <laughs> Akalain mo, dadami ang tao. Huwag kayong mawala ng pag-asa. E samantalang yung mga video na nilalabas niya, ang dami daw tao pero lahat may ito yung lagayan ng cellphone o kaya ng paano, ng action cam. <laughs> Di ba? Tapos nakaset up sila. Sila-sila lang. Kinukuha nila yung stage. <laughs> Pero ang totoo mga katropa, kasi ang dahilan talaga dyan, Yung ano, yung KOJC members na dating sumasama sa Maisog Rally ay hindi na sumali. <laughs> Tapos, dahil sa hindi pagsali, siyempre, wala na ring budget ang Maisog, mga katropa. Wala nang merienda, wala nang free pagkain sa juice. <laughs> Kaya yun, mga katropa, kasi nagpahayag nga yung ano, yung KOJC na ano ni Pastor Quiboloy na hindi na sila sasama sa Maisog Rally, kundi sila ay ano na lang, magko-concentrate na doon sa kanilang iglesia ro sa Davao. Kaya starting kahapon, mga katropa, kapansin-pansin na nawala yung mga kumakantang babae sa harapan.
Saka
<laughs> Nawala din yung medyo ano, medyo konti kasi hindi ko na masabing marami, mga katropa eh, di ba? Talagang konti sila ron eh. Bagkus na kasali pa dun yung ano, yung mga KOJC member dati, nung hindi pa nagpapahayag na hindi na sila sasali sa Maisog Rally, medyo konti pa rin. Pero ngayon, mga katropa, puro vlogger na rin. <laughs> Tapos nawala din yung ano eh, nawala din yung ano, yung dating logo ng SMNI kasi di ba may stage silang ginagawa doon, mga katropa, kung saan sila nagsasalita. Dati may nakalagay doon na SMNI eh, na logo. Ngayon wala na, mga katropa. Yun ang patunay na hindi na ano, hindi na sumali yung KOJC doon sa Maisog Rally. Hindi kaya ito'y pahayag lamang na galit na rin si ano, si Pastor Quiboloy kay dating Presidente Duterte? <laughs> Hiwa-hiwalay na tayo, kanya-kanya na tayo kasi siyempre <clears throat> sa totoo naman wala namang talagang naipakitang suporta yata yon. O baka naghahangad ng, kung may suporta man, naghahangad ng mas malaking suporta si Pastor Quiboloy dun sa pamilya Duterte. Pero di ba nung napansin nyo, tanging si ano lang eh, dalawa pala, nung nagkaroon ng Senate investigation kuno <laughs> ni ano na sinagawa sa Davao, nandun si paring Robin Padilla, saka si Bato de la Rosa, saka si ano, si Bong Go, nagsagawa sila ng ano, Maisog Rally. Dumating dun si ano, si Mayor Baste Duterte. Pero nagsalita lang ng opening remarks yata niya, tapos umuwi na rin. <laughs> Tapos si ano naman, si Vice President Sara nagpunta rin doon. Doon naman sa ano, sa mismong KOJC compound sa Davao, di ba? Tapos nung tinanong siya ng mga reporter kung nasan si Pastor Apollo Quiboloy, sabi ni Vice President, baka nasa langit na. <laughs> Yan, mga katropa. Pero yung matandang ex-presidente Duterte, talagang no show talaga doon. O, di ba? No show. Kaya siguro, nung ngayon na nahuli na si Pastor Apollo Quiboloy, siguro naramdaman niya sa sarili niya na medyo nawala yata suporta na sa akin. Ah. Kaya siguro hindi na rin siya sumusuporta sa Maisog Rally. <laughs> Ganti-ganti lang yan. <laughs> Di ba mga katropa? Yun ang nangyari kasi kung mapansin nyo, full support talaga yung KOJC dun sa ano eh, sa tag dito, yung sa Maisog Rally, di ba? Alam naman natin kung sino yung Maisog eh, di ba mga katropa? Pinangungunahan yun ng mga Duterte, di ba? Sila yun eh, sila yung Maisog talaga eh. Tapos, sa tagal-tagal ng panahon na Maisog Rally, nung hindi pa nahuhuli si Pastor Apollo Quiboloy, di ba yung suporta ng KOJC, 100% eh, 101% pa nga yata. Saka pa doon yung libre kain. Tapos, may budget pa doon sa mga vlogger daw, yung mga vlogger ng fake news. <laughs> O, di ba? Yan. Eh, napansin natin na yung SMNI mismo, wala na silang live ngayon sa ano, sa online program nila. O, yan, wala na rin eh. Tapos, yung ano, yung nangyari nga kahapon na Maisog Rally, nako, ano eh, kapansin-pansin na sila-sila na lang dun eh. Nawala yung suporta ng KOJC na, alam niyo naman, pag sinabihan niyang pamunuan ng KOJC mga miyembro, yung malalapit dito sa Liwasang Bonifacio, umaatin talaga yon. Yon, di ba? Pero ngayon wala. Eh, ang pinakamasakit nito, yung mga vlogger na may allowance, <laughs> wala rin, alams na. Alams na, di ba mga katropa, di ba? O yun, yun yun. Alam niyo na kung sino yung mga vlogger na yun na makakasuhan yata yung mga katropa, makakasuhan sila. Makakasuhan sila ng ano, yung ano, pagtatago ng isang pinaghahanap. O yun, harboring of criminal yata yun mga katropa. Yun, yun. Tapos, siyempre, kahit paano na ano rin sila, baka bigla sila damputin. <laughs> Pero wala pa naman kaso. Inaano pa lang, inaayos pa lang para medyo maging solid yung ano, solid yung kaso para maganda, di ba? <laughs> Ganun talaga mga katropa. Eh, hinayag naman ng PNP yan, di ba? Sabi ng PNP dun kay Colonel Fajardo, di ba, sinabi sa press conference na kakasuhan yung mga ilang individual na nagtago kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh, alam niyo na kung sino yung mga nagtago yun, di ba? O, yan. Kaya ganon. Pero isipin niyo ha, dating kaibigan, dating ano, dating kasanggan dikit, kaututang dila, di ba mga katropa? O. Ngayon, hindi na sumama sa Maisog Rally. O, di ba? Ano kaya ibig sabihin niyan, mga katropa? Hindi, malamang ano yan.
Kasi nung panahon na sumasama yung mga member ng KOJC, kumpleto yon, may pagkain doon mga katropa, tapos may mga juice doon, hindi ka magugutom, di ba, kahit paano. Tapos yung mga vlogger daw ni Quiboloy, yun ang may budget. Siyempre, hindi ka naman susuong sa mga ganong bagay kung wala kang kinikita doon. At kung sasabihin nila na sumusuporta sila, tapos wala silang kinikita, ay kalokohan yun, mga katropa. Malaking malaking kalokohan yun, di ba? Kalokohan yun. Yan. E kaya lang, minsan sumobra. Minsan kahit mali na yung pinaglalaban mo sa ngalan ng ano, salapi, mga katropa. Yun yun eh, di ba? Pinaglalaban mo yung isang bagay kahit na alam mong medyo alanganin o tagilid kasi sa ngalan ng salapi. <laughs> Yan, di ba? Okay yan. Okay naman niya kasi ngalan ng salapi, ganun talaga mga katropa. Diyan talaga nasisira yung tao sa pagdating sa pera. Yan. Marami yan, hindi lang yan sa mga dyan. Sa kahit saang lugar yan, kahit anong bang community yan. Yan talaga. Pagdating talaga sa pera, kung mga katropa, nakakalimutan ng tao yung katuwiran, tamang katuwiran. Yan, di ba? Alright. Kaya ngayon mga katropa, ang katanungan, antayin natin yan. Ayan ang antayin natin. Bakit biglang hindi na sumama ang KOJC sa Maisog Rally? Di ba? Something to think about yan mga katropa. Akalain mo, sa simula't simula na may Maisog Rally, laging nandun ang pinakamalaking suporta, nagpapadami ng tao, puno. Ha? Eh, mga member ng KOJC. Pero hindi pa rin marami, ha? Hindi ko sinabi marami. Nagpapadami, nagpapadagdag para magmukhang madami. Pero konti, di ba konti? Sabi nga ni ano eh, di ba to, ni Arlene Stone ba yun? Yung Arlene Stone, yung isa sa mga numero unong kumakalaban kay Apollo Quiboloy. Di ba sabi niya, ang KOJC hindi 6 million, hindi 20 million, 20,000 lang daw <laughs> mga katropa. Eh nakita naman yun dun sa ano, nung panahon na andun yung PNP sa loob ng KOJC compound. Siguro mabibilang mo rin talaga na para may katotohanan yung sinasabi ni Arlene Stone, di ba? Na siyempre kung ganun kalaki yung membership mo, hindi naman basta ganun kakonti lang yung makipaglaban sa'yo. Parang totoo, di ba? Pero siguro nasa ibang bansa yung ibang mga miyembro kaya hindi nakapunta. Kasi kapansin-pansin din na talagang ang laki ng ano, KOJC. Talagang merong budget yun, mga katropa. Na yung budget na yon, hindi na ngayon gagamitin para sa Maisog Rally. Oh, patay na, di ba? Oh, tapos bukod pa doon, mga nakaraang araw, may balita tayo na si Vice President Sara Duterte eh nagpunta sa, ano yun, Bicol, umattend ng Peñafrancia Festival. Tapos naipagkita kay ano, kay dating Vice President Leni Robredo. Oh. Tapos nung nagpahayag siya na pupunta siya, nandun na siya sa harap ng pintuan.
<laughs> Yan mga katropa. Kaya yun, no, iba talaga yung politika sa Pilipinas, di ba? Dating kakampi mo, sangkandikit, kaututang dila, kapatid kuno, kuno, kuno. Pero pagdating talaga ng kagipitan, nalalaman mo kung sino yung totoo mong kasama. Nalalaman mo kung sino yung totoo mong kaibigan. Di ba mga katropa? Alright mga katropa, maraming maraming salamat. Antabayan natin yan. Antabayan natin kung bakit hindi na sumama sa ang KOJC sa Maisog Rally kahapon. O, no? Di ba? At tingnan natin kung next week, next Saturday, eh may Maisog Rally pa na isasagawa dito sa Metro Manila. O, di ba? May mga nagsalita doon, eh, ewan ko ba? Nagsasalita sila ron. Tapos pinapahayag nila na dapat daw bigyan ng ano, 5 million. Ang pondo daw ng gobyerno eh, pwede ibigay sa bawat Pilipino. 5 million daw kada Pilipino. At hindi na daw maghihirap ang Pilipino. Pero ang hindi niya naisip, yung nagsasalita sa stage, Binag ba yun? Si Binag? Oh, hindi niya naisip na kung lahat tayo bibigyan ng 5 million, eh di wala na magtatrabaho. Sa katamad ng mga Pilipino, ako po. Grabe yan. Wala magtatrabaho, eh sino utusan mo? Sino magluluto ng ulam mo? Sino magtitinda sa palengke? Kung lahat tayo may 5 million, hindi natin mauutusan yung kapitbahay natin. Ay, gawin mo nga itong bubungan ng bahay ko at may tulo. Ba't ko gagawin yan? Eh, may 5 million din ako. <laughs> Ayan mga katropa. Yun nga yung idea na ano eh. Maraming nagsasalita dyan sa Maisog Rally na yan. Na, ewan ko ba, ba't pinapalakpakan? Kung tutuusin eh, gullible. Gullible mga katropa. Yan, di ba? Yan mga katropa, antayin na lang natin. Next Saturday, kung may magaganap ang Maisog Rally sa ano ba yun? Sa Liwasang Bonifacio, mga katropa. Tingnan natin yan. Kasi kahapon, kapansin-pansin talaga na nilangaw, mga katropa. Buti na lang umulan. Kung di umulan, eh, may katuwiran eh. Kasi pag umulan, alis yung mga tao, di ba? Kasi wala masilungan dun eh. Pero masakit nito, katuwiran lang yon, di ba? Oh, pero wala na talagang umaatin. Oh, di ba? Paano ba yan? Banat. Oh, di ba? Oh, paano ba yan? Oh, yan lang naman. Kaya antayin natin mga katropa. Tingnan naman natin mga katropa, bantayan din natin kung yung mga vlogger ng KOJC ni Pastor Apollo Quiboloy, panoorin din natin kung maririnig pa natin sila magsalita.
Wala nang long neck, wala man deliver. Litro.
Yan, di ba?
180.
Doon mismo sa stage ng Maisog, tingnan natin kung magsasalita sila. O kaya doon sa SMNI program. Yan mga katropa, tingnan natin yan. Antabayan natin yan kung magsasalita pa sila. Alright, di ba mga katropa? Okay, maraming maraming salamat. Naubusan na ako ng sasabihin. <laughs> Ayan mga katropa, ha? Inaantay natin next Saturday kung may Maisog Rally pa sa Liwasang Bonifacio. Yan.
Eh, paantayin pa rin natin kung magsasalita pa yung mga vlogger ni Apollo Quiboloy. O yan, aantayin pa natin kung may budget pa ang maisog. Aantayin pa natin kung ano gagawin nila. <laughs> Di ba? Alright mga katropa, bye-bye. At syempre, sa palagi sinasabi ko sa inyo, huwag niyo kalimutan na i-subscribe ang aking channel. Tapos mag-like at share para lumaki ang ating community. Tapos, kung hindi naman sobra o hindi naman, tawag dito, nakalimutan ko na naman yung word na yun. Yung hindi naman sa pagmamalabis. Ayan. Ano niyo rin, i-subscribe niyo yung channel ko, tsaka i-share niyo mga katropa. Alright. Wala namang bayad dyan. Pero pag nagpunta kayo sa akin, sisingilin ko kayo. <laughs> Alright. Oh, maisog. Antayin natin yan. Babu.